Hi, mga kapusa! Kamusta? Welcome back sa aking channel. Ako nga pala si Your Name, at sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang kamanghamanghang katangian ng mga pusa, ang kanilang night vision. Paano ba nakakakita ang mga pusa sa gabi? Alamin natin. Ang mga pusa, tulad ng alam natin, mga natural na manguha sila. At syempre, kailangan nilang makita ang kanilang prey kahit sa dilim, right? Pero paano nga ba nila ito nagagawa? Sabi nga nila, ang pusa ay may superpower pagdating sa mga madidilim na lugar, kaya ngayon, titignan natin kung ano ang sikreto ng kanilang night vision. Unang-una, gusto kong ipaliwanag ang isang espesyal na bahagi ng mata ng pusa. Alam nyo ba na ang mga mata ng pusa ay may tinatawag na tapetum lucidum? Para itong isang reflective layer sa likod ng mata nila. Ang tapetum lucidum ay nagre-reflect ng liwanag pabalik sa retina. Ibig sabihin, kahit konting liwanag lang, kaya nilang makita ng malinaw ang kanilang paligid, kaya magaling silang manghuli sa gabi. Hindi lang yan. Ang pusa ay may mas maraming rod cells sa kanilang mata kaysa sa cone cells na responsable sa pagkakita ng kulay. Dahil dito, hindi gaanong nakikita ng pusa ang mga kulay tulad ng mga tao, pero super magaling sila sa pag-detect ng liwanag at pag-navigate sa dilim. Pero, teka, paano naman yung mga mata nila sa liwanag? Well, dahil sa kanilang rod cells, hindi sila masyadong magaling sa kulay at detalye sa araw, pero pagdating sa gabi, nakakakita sila ng mga bagay na hindi natin nakikita. Ang night vision ng pusa ay may malaking role sa kanilang panghuhuli. Most of their prey, tulad ng mga daga o ibon, ay mas aktibo sa gabi, kaya ang pusa ay may kalamangan kapag ang lahat ng iba pang hayop ay nahihirapan ng makakita. Grabe, no? Ang galing talaga ng mga pusa. Kaya kung makikita nyo silang malikot sa gabi, hindi lang sila naghahanap ng pagkain, kundi ginagamitan nila ng kanilang super night vision. Alam nyo ba, guys, na ang mga pusa ay may kakayahang makita sa liwanag na one-sixth lang ng kinakailangan ng tao para makakita. Kaya't kahit sa pinakamadilim na sulok ng bahay, makikita nilang malinaw ang paligid. Ayan, mga kapusa, sana na-enjoy nyo ang video na ito at natutunan nyo ang ilang interesting facts tungkol sa night vision ng mga pusa. Kung gusto nyo pa ng mga katulad na content, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment down below kung may mga tanong kayo o kung gusto nyo pang matutunan ang tungkol sa mga pusa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na episode, mga kapusa. Ingat, at huwag kalimutang mag-purr.